Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, nakikita nyo ba yung kagandahan ng nasa likuran ko? Ang ganda guys. Walking time, syempre, kasama ko ay si Winter Boy. Ayan guys. So ayan guys, nandito kami sa loob ng Jumeirah Island. Naglalakad kami ni Winter. At sa likuran ko ay may Jumeirah Island Lake. Maliit lang siya. Pero doon pa sa kabila yung malaki. Ayan guys, tingnan nyo, makikita nyo kung gaano kaganda dito. O, diba guys? At talaga namang napakaganda dito at napakasarap din tumambay dito habang upo muna, Winter. Upo muna tayo konti at medyo malayo-layo na rin ang ating nalakad. Ayun guys, dun kami nanggaling. Pumasok kami dito kasi nasa Jumeirah Park kami. At pumasok kami sa Jumeirah Island at tamang hintay si Winter. Ayan guys. So, ang ganda lang. Ang gandang pagmasdan. <coughs> Ayan, excuse me. Habang pababa yung araw. So, lakad-lakad tayo, Winter. Ayan, time check is 4:36 na ng hapon. Medyo malamig na, kaya masarap na maglakad yung ganitong oras. Pero kapag summer, nako, kahit alas 7 ng gabi, hindi na kami lalabas ni Winter. Dahil sa sobrang init. Pero ngayon, dahil mag-Christmas, medyo malamig. Ang ganda talaga ng mga landscape nila dito. Ayan, Winter! Come on, naghanap na naman siya ng damo. Ayan, solo na kami ngayon nagwo-walking. Tingnan nyo naman yung pagkakagupit sa mga halaman. At talaga naman pantay na pantay, nakakatuwa. Huwag kang biglang tatakbo at marami sasakyan. Ayan. Ayan guys, yung Jumeirah Island, yung clubhouse ng Jumeirah Island. Diyan papasok. At meron pang isang entrance doon sa kabila. So, bali dalawa yung papasukan mo pag pupunta ka ng Jumeirah Island. Clubhouse nila. Ayan. So, dito kami liliko ni Winter dyan sa pedestrian lane at tatawid kami doon sa kabila. Ang dami pang mga ginagawang bahay dito at ang gaganda. Kagandahan pati dito, yung kanilang pang-asong basurahan ay nakabukod. Ayan guys. Tapos may plastic din sila. So hindi ka na maghahagilap pa ng plastic o bibili ng plastic. Kukuha ka na lang dyan para pandakot ng pupo ni Winter. Ayan.
So, ayan guys, sobrang ganda talaga dito at talagang mapapa-wow ka sa ganda. Diba? Yan, natuwa naman kami ni Winter na mag-vlog ngayon. Nasa mood ang lola niyo mag-vlog. Ayan. Ayun na yung mga sundo ng mga hardinero. Sila yung nangangalaga ng kagandahan ng mga halaman dito. Tingnan nyo naman guys. Ang ganda ng Jumeirah Island talaga. At saka ang lalaki ng bahay dito. Tapos yung poste nila ng ilaw. Ang ganda. Diba, guys? Tapos, bawat ano, may madadaanan ka talagang basurahan. So, napakalinis talaga. Tsaka alagang-alaga yung mga halaman nila. Sobrang yung ano ng araw, oh, sobrang ganda. Ayan, opposite tayo sa araw. Tingnan niyo itong puno ng sampalok, guys. Ang laki eh. Puno ng sampalok. Oh, parang puro talbos yata siya. Ano, Winter? Nagkakalkal na naman siya ng damo. Ang ganda talaga, oh. Minsan may mga naglalarong bata dito. Pero parang feeling ko mga nasa bakasyon yung mga bata, nasa travel, kaya wala masyado naglalaro. Halika na, Winter. Come on. Eto, ginagawa pa rin. So, ang dami mga ginagawang bagong bahay dito. Nire-renovate nila. Yung laki, pinapaganda pa nila lalo. Ayan, laki ng puno ng sampalok. Tabi-tabi po. <laughs> Ah, diba? Sa probinsya, ganun. Tingnan niyo yung mga kugon dito. Talagang itinatanim pa nila dito. Papalakihin nila. Ayan, guys. Diba, ang ganda. Ang ganda ng gupit, oo, 'di ba? Pantay na pantay yung halaman. Ang galing talaga. Meron silang machine na panggupit diyan. Halika dito, Winter. Dito tayo dadaan. Ah, halika na. Ah. Nihingal ka na? Napapagod ka na? <laughs> Nakikita niya yung tubig. Ayun. Ang ganda kasi. Ayan, may naglalarong bata. May nag-scooter. Ayun, may nag-scooter. Ang ganda. Halika na, Winter. Come on. Didiretsuhin namin yung daan na to. Tingnan natin kung doon ang labas natin sa lake. Ayan. Puro puno ng ano, oh, sampalok yan, oh. Ayan. Tsaka mga puno ng anahaw. Ang dami ditong mga anahaw. Tingnan natin kung saan tayo makakalabas nito, Winter. Tuntunin natin itong daan na to. Baybayin natin.
Talagang ginagawa nila ng daan dito, ng pathway. Ay, ang ganda ng hagdan nila, oh. Nilagyan nila ng halaman. Yung kanilang hagdan pababa. Ay. Oh, ay, ang ganda ng bakod nila. Salamin. Oh, di ba, taray? Ay, wow, ang ganda. Ang ganda ng bahay. Usual, may swimming pool. Ah, ayan guys, oh, ayan na. Ay, andun may mga lalaki. Lake din siya, karugtong doon sa kabila. Ayan, halika na, Winter, dali, maraming tao. Balik na tayo. So, ayan guys, bumalik na kami ni Winter kasi wala na kami lulusutan doon. So, dito na lang kami. Ayan guys. So, lakad-lakad tayo dito. Pabalik. Ayan. Ang sarap ng hangin, guys. Ang saya ng mga puno. Ayan, guys. Ang lakas ng hangin. Presko. Ang sarap dito. Ang ganda ng puno. Nako, guys, kung yun ay gagawa mo ng kubo, ang ganda gawa ng kubo kasi, oh, buka yung puno niya sa gitna. Ang ganda, guys. Ang sarap magpahinga o kaya maggawa ka ng lamesa dyan sa may puno. Tapos may upuan. Ay, presko. Namiss sa probinsya. Parang probinsya lang. Ayan, guys, sobrang ganda. Parang probinsya. Diba? Pero nasa Dubai ka. Yung pakiramdam mo ay para kang nasa probinsya lang. Malakas ang hangin, presko, puro green ang makikita mo at may asong nagkakain ng damo. Ayan. Ang ganda, guys. Sobrang linis at preskong-presko yung hangin. Tapos ang daming puno ng anahaw. Ayan, guys. Tingnan niyo yung mga halaman. Ang gaganda. Diba? Ang lakas ng hangin. Sarap matulog. Pero oras ng trabaho, kaya walang matutulog. <laughs> Presko. Ito yung time na nakakagala-gala ako kasama si Winter, syempre. Ayan. Yan, kasi iwo-walk ko siya. Pag ganitong panahon, malamig, igagala-gala ko siya. Pero kapag summer, naku, magmumukmok talaga kami sa loob ng bahay ni Winter. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating pagpapakita ng kagandahan ng view. Ayan guys. Diba? Ang ganda. So, ayun pa oh, ang ganda ng bahay dun oh. Ayun oh, ang ganda. Ang laki. So, hanggang dito na lang muna ang ating video at masyado nang mahaba. See you sa susunod na vlog. Bye!